Nagde-date po ang mag-asawa. Birthday treat ng aking kapatid na si Bing. Ayan.
Walang
Matakbo na sana ako kalam.
Kasi yung ano, tinapak lang niya.
Alanganin. Kaya ganyan na siya. Pati ako, nadadala na ng ganyan.
Bingot! Bingot, ito ang sinasabi mo? Hindi.
Bakit?
Yung mga ganyan. Ayun, may four eighty-eight lang baga, oh. one eight siya. Pagbalik ko na lang. <laughs> Mapasalamin ako.
Wala dito, ano, papalitan ng battery dito sa taas.
Ha? Ano? Nasa baba yun. E O. Si Kate Blas sa E O din yung nagpagawa ng salamin. Ba't, ay, ba't ano ba to? Iho. <laughs>
Diyan pala nag-check yung
Elevator. Elevator.
Ah, iba to. Bingot. Oho. <laughs> Iba yung E O. E O lang, E O.